Hello guys, good morning. Maulan na umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay off topic muna tayo sa ating ibunan dahil nandito po tayo ngayon sa ating munting tahanan para i-share sa inyo yung sinabi ko nung isang araw dahil hindi po tayo masyado nakakapag-vlog ay binago po namin yung dirty kitchen namin. So ngayon guys, no, gusto ko lang i-share sa inyo yung itsura niya ngayon at saka yung itsura niya dati. Let's go! So dito na tayo dadaan guys, dito sa may gilid ng bahay namin kasi meron din po kaming onting pinabago dun sa may screen natin doon or yung pinto papasok dun sa kusina. Dahil po nung isang araw ay nabasag po yung salamin ng pinto natin. So ayun guys, napapakita ko po sa inyo yung iilan na pinabago natin dito sa may labas ng bahay natin. So magsusot lang po ako ng tsinelas. At ito nga pala yung isang project natin dito, uh, yung isang kliyente po natin dito lang din sa may Floridablanca. Nagpagawa po siya ng ito, counter to, tapos meron siyang floating shelves dun sa may store niya. Tapos hindi pa natin natapos yung ano, yung hanging cabinet niya na ilalagay dun sa dirty kitchen niya. So uh, very soon guys ay papasyal ko rin po kayo kung saan po natin dadalhin itong mga project natin na to. Tulad po ng dati, ito yung way papasok dun sa may dirty kitchen natin. Uh, dun sa isang vlog ko na in-house tour ko po kayo. Pero yun nga po, meron kaming onting pinabago dito sa may labas ng bahay. Tulad po niyan, kung makikita nyo, itong screen door po natin na yan. Dati po hindi siya screen yung nasa taas niya or yung pinaka-ventilation niya. Dati po yan ay isang ano, salamin or sliding uh, window kung tawagin po nila. So sa kasamaang palad po kasi, nung isang araw po na malakas yung bagyo dito sa atin at saka malakas yung hangin, uh, nakalimutan pong isarado ng mga bata or si misis yung pinto na to. So hinampas ng hangin na malakas, yun, nabasag yung isang ano, yung kalahati ng salamin. So nag-decide po kami ni misis na papalitan na lang itong ano, yung mga salamin na yon ng mga screen door kagaya po nung ano, ng nasa front door natin tsaka back door ng mga screen door po natin para kahit papano ay uniform naman po lahat ng mga pinto natin dito sa bahay. Pero ganun pa man po ay nagpalagay din po kami ng ano, ng canopy dito. Actually ako po yung gumawa niyan. So ginamit ko na lang dyan ay plate sheet na ano, na zero point five po yung kapal, pero hindi ko pa siya napipinturahan. Ayan, no? Uh, bakal na bakal pa, galvanized pa yung itsura niya. So uh, siguro pag hindi po tayo busy ay pipinturahan ko lang ng ano, ng color black kagaya ng uh, plate sheet na yan. So kung may tatanong nyo guys, bakit hindi ano, long span or uh, yero yung ginamit ko dyan, kasi uh, yung lapad po kasi ng area dito is uh, mahigit ano, nasa one twenty centimeter yata. So kung gagamit ako ng long span kagaya po ng yero natin dito, yung existing na yero po natin, ay parang kakapusin tayo. So kailangan natin bumili ng dalawa pero kukuhanin lang natin sa isa is one fourth. So sayang naman ang natitira kung hindi naman natin magagamit. Kaya nag-decide na lang po ako na plate sheet yung ilagay dito kasi uh, wala naman uh, apak na tao dito, or kahit umapak ka dyan is matibay naman po yan dahil mga point five din po na one by one tubular yung ginamit natin dito. And at the same time, meron din po siyang reinforcement na ano dito para pag time na uh, hindi ano hindi inaasahan or kailangan umapak dyan is kayang-kaya pong ano apakan ng tao na aakyat dyan. So next naman po papakita ko sa inyo itong bagong itsura ng dirty kitchen natin na pinabago po namin ni Missus nung isang araw. Kaya madalang po tayong magkita sa mga vlog natin kasi inasikaso ko po muna to. Actually ako rin po yung gumawa ng mga cabinet na yan pero yung mga salamin ay hindi po. Tapos itong tiles na to, uh, gumawa si paring Mike, yung kumpare po natin. So kung mapapansin nyo guys, no, dun sa dating vlog po natin, itong mga tiles na to is color black po lahat yan. Tapos itong sink na to is isang hole lang. So ang ginawa po namin ni Missus dahil yung tiles dito nung mga existing tiles po natin ay ano na, marami ng mga stain, puti-puti na hindi natin masabi na napakahirap na pong tanggalin. So dirty kitchen na nga po yung tawag dito pero napakarumi pa ng itsura niya kaya nag-decide na lang po kami ni Missus na palitan ng ganitong uh, style. Actually itong design na to na tiles na parang may mga tawag dito marble ba yan, kagaya din po ng ano ng uh, design ng uh, lababo natin or yung kitchen counter natin dito sa may loob ng bahay. So yan, kung mapapansin nyo guys, nagpalit po kami ng kulay ng tiles na medyo dark gray. Tapos itong sink na to, uh, ginawa na namin dalawang hole para kahit papano tulad niyan meron po tayong ano uh, drainer pala po sa mga uh, hugasin natin na plato. So hindi na po natin kailangan uh, bumili or uh, maglagay ng planggana dito na extra para maitahob itong mga pinapatuyo nating mga pinggan at baso tsaka mga kutsara. Tapos dito nga pala guys, dun sa ano, uh, kung makikita nyo, ito, nagpa-additional po kami ng ano, ng takip dito na tawag dito box body na analog. Uh, pinagaya na lang po namin itong mga existing natin dahil dito dun sa ano, dun sa mga naunang video po natin or dun sa isang vlog po natin. Ito wala po ito dati, kaya itong ano na to, itong gas stove tank po natin ay visible. Pagpasok mo dito sa uh, dirty kitchen natin ay makikita mo kagad itong ano, gas tank po natin. So nag-decide rin po kami ni Missus na uh, pa-additional itong pinto na to, uh, ipagaya na lang yung mga katabi niya para kahit papano ay malinis naman pong tignan itong ano, lababo natin. Wala kang makikitang mga kalat-kalat tulad ng gas tank. Tapos yung ibang Uh, mga kagamitan po natin gamit sa pangluto ay nandito sa ilalim po ng lababo natin. So dito sa may bandang side guys, no, nandito po yung mga lutuan natin tulad ng rice cooker, tapos water heater, uh, yung uh, microwave po natin na pang-init ng mga ulam, tapos ito, uh, mineral water. Dito naman po sa may bandang baba, uh, yung oven natin, tapos tawag dito, uh, air fryer. Ayan, so dyan po natin nakalagay yung mga ibang lutuan natin na ginagamit dito sa kusina. Hindi lang ko sure kung naipakita ko na itong area na to dun sa uh, unang vlog natin nung nag-house tour po tayo dito sa bahay. Anyway guys, no, balik po tayo. Itong cabinet na to ay hindi po dating ganyan yan. Ang nakalagay po dati dyan is ano, parang Durabox na plastic na distract din po siya. Kaso nakulangan kami ni Missus dahil medyo marami tayong plato. Ayan, kung makikita nyo, meron pa nakatahob doon. So ang ginawa ko, ginawan ko na lang ng paraan. So ang ginawa nating design is meron tayong tatlong layer dito na ano, na lagayan ng mga plato at kung ano-ano pa. Tapos meron tayong isang drawer dito. Bali, ang ginamit ko po palang ano dito is mga three fourth ano na, uh, plywood na para kahit papano is matibay naman tsaka nababagay uh, para sa mga cabinet natin. Bali, ang nakalagay po pala dito sa loob ng ano, kung ano yung mga stock natin, ayan, mga uh, oatmeal, tapos mga delata, mga uh, yun, uh, cup noodles, saka three in one na kape na pwedeng pang almusal lalo na pag time na tinatamad po tayong magluto. At dito naman po sa may bandang ano, uh, gitna ng cabinet natin, nandito po yung ano, yung dish rack natin na linagay ko rin na stainless na heavy duty na. So dito sa may bandang taas, nandito po yung ano, mga baso natin na assorted. Ayan, iba-ibang size na mga baso natin. So dito, ang tawag dito is pull out uh, dish rack yata ang tawag dyan. Di lang ko sure kung anong eksaktong tawag dyan. At dito naman po sa may bandang ilalim, yung mga plato natin na assorted din ng kulay tsaka yung size nila. Ayan, so napakaganda ng ano ngayon, komportable kami ni Missus dito sa idea namin para kahit papano i-secure naman po yung cabinet natin or yung mga gamit natin dito dahil hindi po natin maiwasan pag sinabing ano, uh, kitchen, hindi natin maiwasan at matatanggal yung mga ipis. Kaya nag-decide po kami ni Missus na uh, analog po yung ipalagay natin kasi uh, para kahit papano medyo visible po yung ano, laman sa loob at hindi po pagbahayan kung ano man insekto na pwedeng pumasok dito sa mga kagamitan natin nandito. At dito naman guys sa ano, sa drawer natin, nandito po yung mga gamit natin tulad ng tawag dito, bread knife, uh, tinidor, tapos yan kutsara, tapos itong pansandok ng ano, ng kanin, yun, mga gunting. Tapos dito naman guys sa may bandang ilalim, nandito naman po yung ibang stocks natin na ano. Ayan yung mga stocks po namin yan. Ah, kadalasan po kasi bumibili kami kagad ng ano, ng malalaki, tapos rini-refill na lang po namin. So ayan, nandito sa may bandang ilalim. Pag time na kailangan po natin ay dyan na lang po kami kumukuha. Tapos ayan, mga sandok, mga kutsilyo, mga ayan, chopping board, nandyan na rin po lahat dyan. So parang napakaganda ng idea namin ni Missus dahil nandito lahat na mga kagamitan natin dito sa kusina. Maging dito yung mga kaldero natin na malalaki ay nandito rin po sa baba. So pagdating naman po dito sa may ano, sa may kabilang side ng cabinet natin, nandito naman po nakalagay yung ano, yung mga ayan, mga fresh milk natin, tapos itong broccoli juice ni Bunso, ayan, uh, pasta, spaghetti, tapos ano yata to, uh, uh, cornstarch yata to, yun. Ayun, rock salt. Meron tayong rock salt dyan. Tapos yung ibang condiments naman po natin ay nandito naman po sa ibang side ng cabinet natin, tulad ng mga paminta, ayan, mga tawag dyan, chili flakes, tapos yan, kape, asukal, gatas, yun, mga pang ano natin, pang seasoning natin, mga paprika, mga garlic powder. Yan, nandito yung mga gamit natin pang timpla dito po sa kusina natin. At dito naman po sa isang side ay nandito naman po yung pangpasarap natin tulad ng bagoong, ayan, paborito natin to. Tapos yung pangprito, mantika, tapos pang dip natin, uh, ketchup, uh, Mang Tomas, yun, wala nang laman yung suka natin, wala na rin laman yung toyo natin. Ayan, yung patis, paubos na rin po. So ayan guys, no, uh, yung idea po na ano ng kitchen natin ay napaka ano, napaka aesthetic kung tawagin nila. Uh, napakagandang tignan, napakalinis tignan, di gaya ng dati. Actually, yung gaya, yung dati naman guys ay maganda naman po, pero tulad po na sabi ko, uh, medyo napangitan lang po kami dun sa itsura ng tiles niya dahil uh, color black nga, pero parang uh, yun, ang dami ng stain, kaya yun, nag-decide na lang po kami na palitan. Tapos inad na lang po namin itong mga cabinet natin na nandito para kahit papano sama-sama po yung mga condiments natin or kung ano man po yung stock natin dito sa may kusina natin. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay na-inspire kayo at nagkaroon po kayo ng idea pagdating po dun sa design ng dirty kitchen natin. At syempre guys, no, muli po ay nagpapasalamat ako sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit madalang po tayong magkita ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga video. At syempre guys, sa mga viewers po natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!